Isang ina sa Canada nagdesisyong makipag-ugnayan sa espiritu ng kanyang yumaong mahal sa buhay. Pero hindi niya alam may ibang sumagot. Mula sa pagiging isang mapagmahal na ina, bigla siyang naging ibang tao, nakakapagsalita ng mga wikang hindi niya alam, nagkakaroon ng kakaibang lakas at muntik nang patayin ang sarili niyang anak. Dahil sa kanyang kakaibang kilos, kinailangan siyang hulihin ng pulis at dalhin sa isang mental facility. Pero ang tanong, ito ba ay sakit sa pag-iisip o naposes na siya ng masamang espiritu? Ayon sa Deuteronomio talata labing walo bersikulo sampu hanggang labindalawa. Huwag kayong makisangkot sa panghuhula, mahika o pagtawag sa espiritu ng patay. Ang mga gumagawa nito ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang nakakakilabot na kwento ng isang ina na naposes dahil sa occult at bakit ito isang babala para sa atin lahat. Ang kwento ng ina na naposes. Ang babaeng ito ay isang ordinaryong ina sa Canada na nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang mahal sa buhay. Sa kanyang pagnanais na makausap muli ito, sinubukan niyang gamitin ang isang spirit communication ritual. Una, tila wala namang kakaiba. Pero sa mga sumunod na araw, nagsimula siyang magbago. Nagsimula siyang marinig ang mga boses, makita ang mga kakaibang anino, at makaramdam ng matinding presensya sa kanyang bahay. Pagkalipas ng ilang linggo, napansin ng kanyang pamilya ang kanyang kakaibang kilos. Minsan ay bulong-bulong siya sa dilim, sinasabi niyang may kasama siyang ibang tao sa bahay, kahit wala naman. Hanggang sa isang gabi, muntik na niyang patayin ang kanyang sariling anak. Sa takot, tumawag ng pulis ang kanyang asawa. Dinala siya sa isang mental hospital. Ngunit kahit ang mga doktor ay hindi maipaliwanag kung bakit siya biglang nagsasalita ng ibang wika o bakit nag-iba ang kanyang boses. Isa lang ang malinaw. Matapos niyang subukan ang occult, may pumasok sa kanyang katawan at hindi niya ito kayang kontrolin. Paano nagbubukas ng pinto ang occult sa masamang espiritu? Hindi lang ito isang isolated case. Ayon sa mga exorcist priests, maraming kaso ng possession ang nagsimula sa pagiging curious sa occult. Pero paano ka nga ba napopossess dahil sa occult? Narito ang tatlong paraan kung paano nagbubukas ng pinto ang occult sa demonyo. Una, pakikipag-ugnayan sa espiritu ng patay.
Hindi natin alam kung sino ang sumasagot. Hindi lahat ng nagpapakita ay tunay na mahal natin sa buhay. Marami sa kanila ay masamang espiritu na nagpapanggap. Pangalawa, paggamit ng ritual o bagay na may koneksyon sa occult, Ouija boards, tarot cards, pendulums. Ito ay mga paraan upang buksan ang pinto ng ating mundo patungo sa mundo ng demonyo. Pangatlo, pagsuko ng sarili sa hindi kilalang kapangyarihan. Kapag patuloy kang humihingi ng sagot sa hindi mo kilalang espiritu, binibigyan mo sila ng pahintulot na kontrolin ka. Ayon sa Levitico talata labing siyam, bersikulo tatlumpu't isa, huwag kayong lalapit sa mga espiritista o manggagaway dahil dadalhin nila kayo palayo sa Diyos. Marami ang nagsasabi, curious lang naman ako. Pero hindi mo alam kung sino ang kumukontrol sa'yo. Ang curiosity ay maaaring mauwi sa pagkawala ng iyong kaluluwa. Sa susunod na bahagi ng video, tatalakayin natin kung ano ang mga sintomas ng possession at paano ito maiiwasan. Mga malinaw na palatandaan ng possession. Ayon sa mga exorcist priests, may malinaw na mga sintomas na nagpapakita na ang isang tao ay hindi lang basta may sakit sa pag-iisip, kundi posibleng na-possess na ng masamang espiritu. Narito ang ilan sa mga pinakanakakatakot na palatandaan ng possession. Biglang pagbabago ng personalidad mula sa tahimik at mahinahong tao, nagiging agresibo, hindi mapakali o parang may ibang pagkatao. Matinding galit sa mga banal na bagay, hindi makalapit sa krus, nagagalit kapag pinag-uusapan ang Diyos at hindi makapasok sa simbahan. Pagsasalita ng mga lumang wika na hindi nila natutunan. Maraming kaso ng possession kung saan ang isang ordinaryong tao ay biglang nakakapagsalita ng Latin, Aramaic o Griego, mga wikang wala silang kaalaman dati. Levitating o pag-angat ng katawan, sa maraming documented cases, ang mga biktima ay tumataas mula sa lupa ng walang pisikal na dahilan, isa sa pinakamatinding ebidensya ng possession. Crawling sa pader o kisame, may ilang kaso kung saan ang isang na-possess ay nakikitang gumagapang sa dingding o kisame na parang isang hayop na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Pagkakaroon ng sobrang lakas. Minsan, kahit payat o mahina ang katawan ng isang biktima, nakakayanan nilang iangat o ihagis ang mga mabibigat na bagay na hindi normal para sa kanila. Iba't ibang boses sa loob ng katawan.
Ang isang boses ay bumubulong habang ang isa naman ay malakas na sumisigaw, parang may iba't ibang nilalang sa loob ng isang katawan. Nakikita o naririnig ang mga demonyo. Ang isang taong na-possess ay kadalasang nakakakita ng mga anino o kakaibang nilalang, at minsan naririnig nila ang mga ito na nagbibigay ng utos. Ayon sa Mateo talata labindalawa, bersikulo apatnapu't lima. Kapag bumalik ang masamang espiritu, dinadala nito ang pito pang mas masasamang espiritu at ang kalagayan ng tao ay mas nagiging malala. Kung ikaw o ang isang kakilala mo ay may mga sintomas na ito, agad na lumapit sa isang pari o exorcist upang humingi ng tulong. Huwag itong balewalain dahil maaaring lumala ito sa paglipas ng panahon. Sa susunod na bahagi ng video, aalamin natin kung paano maiiwasan ang pagkakaposes at paano protektahan ang sarili mula sa occult. Paano maiiwasan ang possession at protektahan ang sarili mula sa occult? Ngayong alam na natin kung paano nagsisimula ang possession at kung ano ang mga sintomas nito, ang pinakamahalagang tanong ay ito. Paano tayo makakaiwas dito? Narito ang limang pinakamahalagang paraan upang maprotektahan ang sarili laban sa masasamang espiritu at espiritual na panganib. Iwasan ang lahat ng bagay na may koneksyon sa occult. Huwag kailanman makipaglaro sa occult. Ang spirit of the glass, tarot readings, astrology, witchcraft, at anumang uri ng panghuhula ay maaaring magbukas ng pinto sa demonyo. Ayon sa Deuteronomio talata labing walo bersikulo sampu hanggang labindalawa. Huwag kayong makisangkot sa panghuhula, mahika o pagtawag sa espiritu ng patay. Ang mga gumagawa nito ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Ang akala ng iba, laro lang ito. Pero ang totoo, maaaring ito ang unang hakbang patungo sa possession. Ang isang taong malakas sa pananampalataya ay mahirap pasukin ng masasamang espiritu. Narito ang mga dapat mong gawin araw-araw upang manatiling protektado. Una, manalangin araw-araw. Maging connected sa Diyos sa lahat ng oras. Pangalawa, magbasa ng Biblia. Ang salita ng Diyos ang pinakamalakas na sandata laban sa kasamaan. Pangatlo, lumapit sa simbahan, dumalo ng misa, magrosaryo, at palaging lumapit sa mga sakramento. Pang-apat, tanggapin ang banal na komunyon. Ayon sa mga exorcists, isa ito sa pinakamalakas na proteksyon laban sa masasamang espiritu. Ayon sa Santiago talata apat bersikulo pitong, magpasakop kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang dyablo at lalayo siya sa inyo. Maging maingat sa mga inaalok ng mundo.
Sa panahon ngayon, nagiging normal na ang occult sa social media. Maraming influencers ang nagpo-promote ng panghuhula, manifestation at SpiritualAwakening na hindi mo alam ay may kaugnayan pala sa demonyo. Maging maingat sa mga bagay na pinapanood, binabasa at ginagawa. Hindi lahat ng mukhang positibo o espiritual ay mula sa Diyos. Gumamit ng mga basbasang banal na bagay. Ayon sa mga exorcist priests, ang mga basbasang krus, rosaryo at banal na tubig ay may napakalakas na espiritual na proteksyon. Narito ang mga dapat mong palaging gamitin: krusipyo sa bahay at kwarto. Isang paalala ng sakripisyo ni Kristo at proteksyon laban sa masasamang espiritu. Banal na tubig. Iwisik sa bahay at sa paligid upang alisin ang anumang negatibong enerhiya. Rosaryo. Ang pagdarasal nito araw-araw ay isang makapangyarihang pananggalang laban sa demonyo. Medalyang Santo Benito, kilala bilang isang espiritual na panangga laban sa kasamaan. Ayon sa Efeso talata anim bersikulo labing isa, isuot ninyo ang baluting kaloob ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa mga pakana ng Diablo. Huwag kalimutan ang kapangyarihan ng Diyos. Sa huli, ang pinakamalakas na proteksyon natin ay ang Diyos mismo. Walang kapangyarihan ang demonyo sa isang taong lubusang sumusuko sa Diyos. Ayon sa Roma talata walo bersikulo tatlumpu't isa, kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? Kung ikaw o ang isang kakilala mo ay may pinagdadaanan na kakaibang karanasan, huwag mag-atubiling lumapit sa isang pari o exorcist upang humingi ng tulong. Tandaan, mas makapangyarihan ang Diyos kaysa sa anumang kadiliman. Madalas nating iniisip na ang occult ay isang laro o simpleng curiosity lang. Pero nakita natin sa video na ito na maraming buhay na ang nasira, maraming tao ang napossess, at maraming pamilya ang naapektuhan dahil sa mga bagay na ito. Walang mabuting maidudulot ang occult, at kung gusto mong protektahan ang sarili mo at ang pamilya mo, ang pinakamainam na gawin ay lumapit sa Diyos. Ano ang inyong opinyon tungkol dito? May kilala ka bang nakaranas ng kakaibang espiritual na pangyayari? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin. Like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwentong nagbibigay babala at liwanag sa ating pananampalataya. Maraming salamat sa panunood, naway patuloy kang pagpalain ng Diyos.